Sa isang matinding emosyonal na pahayag na yumanig sa buong industriya ng showbiz, isinapubliko ni Sarah Geronimo ang ebidensya ng di umano'y pagloloko ni Matteo Guidicelli, na naging pangunahing dahilan ng kanilang hindi inaasahang hiwalayan.
Matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas ay nagsalita na si Sarah at ibinunyag ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay. Maraming tagahanga ang nagulantang sa balitang ito dahil sa matagal na nilang hinahangaan ang relasyon ng dalawa, na nagtagal ng halos isang dekada.
Ang rebelasyon ni Sarah ay nagsiwalat ng masalimuot na kwento ng pagtataksil na tila matagal na niyang itinatago, na ngayoy nagdulot ng malaking ingay at kontrobersya sa kanilang mga tagahanga at kapwa mga artista.
Sa isang eksklusibong interview, emosyonal na ibinahagi ni Sarah ang kanyang saloobin at mga karanasan sa relasyon nila ni Matteo.
Sa simula pa lamang, itinuturing na perpekto ang relasyon nina Sarah at Matteo, mula sa kanilang engagement, secret wedding, hanggang sa tila sweet moments nila na laging binabahagi sa social media.
Ayon sa kanya, matagal nilang sinubukang ayusin ang kanilang pagsasama, ngunit sa bandang huli, napagtanto nilang hindi na nila kayang isalba ang kanilang kasal.
Subalit, sa kabila ng kanilang imahe bilang couple goals, nagkukubli pala ang mga matinding problema na hindi napapansin ng publiko.
Hindi to naging madali para sa amin, sabi ni Sarah, habang nagpupunas ng luha. Mahal ko si Matteo, pero dumating na kami sa puntong hindi na namin kayang ipilit ang mga bagay na hindi na talaga magtutugma.
Ayon kay Sarah, nagsimulang magbago ang dynamics ng kanilang relasyon ilang buwan matapos ang kanilang kasal.
Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang patuloy na tensyon sa pagitan ni Sarah at ng kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina, si Mommy Divine.
Ibinahagi ni Sarah na napapansin na niya ang pagbabago sa kilos ni Matteo, lalo na sa mga oras ng kanyang mga work commitments at late-night meetings. Sa una, hindi ko talaga inisip na may mali.
Matatandaang bago pa man ang kanilang kasal noong twenty twenty, matindi na ang pagtutol ni Mommy Divine sa relasyon nila ni Matteo.
Sinabi ko sa sarili ko na busy lang siya, na trabaho lang ang dahilan kung bakit hindi na siya madalas sa bahay, ani ni Sarah habang umiiyak sa isang exclusive interview.
Kahit pa itinuloy ang kasal sa kabila ng kontrobersya, hindi nawala ang epekto ng tensyon na ito sa kanilang buhay mag-asawa.
Pero habang tumatagal, nararamdaman ko na parang may iba.
Mula noong ikinasal kami, hindi ko maalis ang bigat ng sitwasyon sa pagitan ng aking pamilya at ni Matteo.
Hindi lamang isang beses nagtangkang magtanong si Sarah tungkol sa mga late-night meetings ni Matteo, ngunit palagi siyang sinasabihan na trabaho lamang ito at walang dapat ipag-alala.
Pinilit ko talaga, pero unti-unti akong napagod, ani ni Sarah.
Sinabi ko sa sarili ko na kailangang magtiwala, na trabaho lang talaga.
Bilang isang anak, aminado si Sarah na napakahirap para sa kanya ang magdesisyon sa pagitan ng kanyang pamilya at ng kanyang asawa.
Pero ang sakit ng pakiramdam na hindi ko mapawi, lalo na't nararamdaman kong may ibang bagay na siyang pinagkakaabalahan.
Gusto kong mapanatili ang relasyon ko sa pamilya ko, lalo na sa aking ina, pero sa kabilang banda, gusto ko ring maging mabuting asawa kay Matteo.
Sa kabila ng kanyang pagdududa, pinili ni Sarah na manahimik. Hanggang sa unti-unting pumasok ang mga balita mula sa kanyang malalapit na kaibigan, kasamahan sa trabaho, at maging ilang fans na nagsasabing may mga nakakakita kay Matteo na kasama ang isang aktres sa mga pribadong lugar.
Pero parang hindi ko kayang pagsabayin ang dalawa. Nahati ako sa gitna, dagdag niya. Maliban sa isyu ng pamilya, ibinahagi rin ni Sarah na nagkaroon din sila Ang pagkakaiba ng mga pananaw ni Matteo pagdating sa kanilang mga personal na buhay at mga plano sa hinaharap.
Ang mga mensaheng ito ang unti-unting nagpatibay sa kanyang mga hinala. Sinabi nila sa akin na may nakikita raw silang kakaiba.
Si Matteo, na abala sa kanyang career sa military at sa kanyang mga negosyo, ay may ibang mga prioridad kumpara kay Sarah, na nais magpatuloy sa kanyang karera sa entertainment industry.
Noong una, ayoko silang paniwalaan dahil mahal ko si Matteo. Ayoko talagang isipin na may nangyayaring ganito. Sa isang pagkakataon, inilarawan ni Sarah ang kanyang pagkatulala nang makatanggap siya ng mga larawan na nagpapakita ng di umano'y pagiging malapit ni Matteo sa isang sikat na aktres.
We tried to align our goals, but as time passed, we realized we were heading in different directions, pahayag pa ng popstar royalty.
Ang mga larawan, ayon kay Sarah, ay hindi lamang patunay ng simpleng pagkakaibigan, kundi tila may mas malalim na koneksyon na hindi na maitatanggi.
Sa kabila ng mga pagsubok, sinubukan nilang dalawa na mag-undergo ng counseling upang ayusin ang kanilang relasyon.
Nang makita ko ang mga larawan at mga mensahe, parang gumuho ang mundo ko.
Subalit ayon kay Sarah, sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap, mas lumalim lamang ang kanilang mga pagkakaiba.
Doon ko na napagtanto na tama ang mga hinala ko. Ang aktres na diumano'y karelasyon ni Matteo ay si Julia Barretto, isang kilalang personalidad na minsang nailink sa iba pang mga kontrobersyal na usapin.
Matteo and I really tried. We went through counseling, talked things out, and did everything we could. Pero kahit anong pilit, hindi na talaga namin nahanap ang dating koneksyon na mayroon kami, aniya.
Bagamat hindi ito direktang pinangalanan ni Sarah sa kanyang pahayag, maraming mga tagahanga at netizens ang humula na si Julia nga ang babaeng tinutukoy ni Sarah, lalo na't madalas silang nakikita ni Matteo sa parehong events at social gatherings.
Sa kanyang pahayag, iginiit ni Sarah na walang third party na sangkot sa kanilang hiwalayan, na isa ring pinabulaanan ni Matteo sa kanyang sariling pahayag.
Bukod sa mga larawan, naglabas din si Sarah ng mga screenshot ng palitan ng mensahe sa pagitan nina Matteo at Julia.
There were no other people involved, walang betrayal. We just drifted apart. Ang sakit, pero kailangan naming tanggapin, sabi ni Sarah.
Ang mga mensaheng ito ay naglalaman ng mga plano para sa mga pribadong pagkikita at malalamang na salita na hindi akma sa isang simpleng pagkakaibigan.
Ito ay direktang pagsagot sa mga kumakalat na chismis na may ibang tao umano sa likod ng kanilang hiwalayan.
Isang partikular na mensahe ang nagsabing, "Miss na miss na kita," na naging hudyat para kay Sarah na ang kanilang relasyon ay higit pa sa inaakala niya.
Pagdating naman sa legal na proseso ng kanilang paghihiwalay, iniulat na nagkasundo na ang dalawa na gawing maayos at pribado ang pag-aayos ng kanilang mga ari-arian at iba pang legal na usapin.
Masakit na makita ang lahat ng ebidensya. Hindi ko na kayang itago ang sakit.
Parehong nagpahayag ang kanilang mga abogado na walang magiging maruming labanan o public dispute.
Mahal ko si Matteo, pero hindi ko na kayang magpanggap na okay lang ang lahat, sabi ni Sarah sa kanyang pahayag.
We have always respected each other, and that won't change, sabi ni Sarah.
Ang desisyon ni Sarah na isapubliko ang ebidensya ay hindi naging madali.
Sa kabilang banda, si Matteo naman ay nanatiling tahimik sa social media mula nang pumutok ang balita ng kanilang paghihiwalay.
Ayon sa malalapit na kaibigan ng aktres, matagal niyang pinag-isipan kung dapat ba niyang ilabas sa publiko ang nangyari.
Ayon sa ilang malapit sa aktor, labis itong nasaktan ngunit ipinakita pa rin.
Naisip ko rin ang epekto nito sa aming pamilya, pero kailangan kong ay.